And guys, good morning. Dito na tayo sa LCC. Ayan. May bibilhin ako. Chicken. Ayan, may ilaw pa yung ano ko. Ano mo pa ako na? Ayan. Guys. Kuha muna tayo ng ano. Ano, Lady Manaoag, oh. Dito sa taas ng LCC may ano siya, yung Our Lady of Manaoag. Ayan, ayan guys. Ayan. Kung gusto niyo mag-donate, ayan guys. So, ayan. Kuha na tayo ng basket. Tapos, konti lang bibilhin. Ayan. Dito na tayo. Merry, Merry na dito. Oh. Merry Christmas. Titingin ako ng manok. Baka may ano doon. Yung chicken na mura. Ayan guys, dami. Ayan, mga kalokas. Hello. Yeah. <laughs>
Nag-iyan, nagbibidyo ika. Hindi ka nag-iyan ko kita ano.
Paano di ako pwede magkata? Isip mo niya sabi, di ako makaganto. Da si Sir George.
Nag-iyan ka, nag-inom
Kaya nga niya, yan, pata, ang bawi man ako tayo sa kung ako din kami larga day. Kaya, pak. Bawi-bawi muna ako. Ako, basang kamakaway ba sa vlog ko? <laughs> Ayan. Titingin tayo ng manok. Ayun. Mag-grocery na lang about February.
Ika.
<laughs> Joke. <laughs> Joke lang. Ayan guys. Dito na tayo sa may chicken. <laughs> Ayaw magano ng video eh. Kaya may ilaw lang yung ano ko. Ayan. Tingin tayo ng chicken. Ayan. Isang buong manok na Bounty Fresh. Ayan. Magkano to? Ayan, Great Buys na lang ito. Magkano?
Ay, outright pa lang yan.
Bili ako ng manok.
Kumain outright.
Magkano kilo?
Wala nito ko, ano number 2. 174.
174 yan? Ah, sige. Pwede pa ketchup, pa-ketchup. Ketchup na lang.
Pang ano siya? Chicken curry. Pang curry. Ayan, guys. Dito naman tayo. Babalikan ko, ah. Lat mo na. Babalikan ko siya. Bibili ko ng curry powder. Hanap ako ng curry powder. Mag-chicken curry ko eh. Ayan. Nagustuhan ata nung kasama ko sa bahay yung ano, ginawa kong ano, chicken. Chicken curry. Ayan. Ano tayo ng nagano ko ng curry powders. Ayan, wala. Cinnamon. Ayan, curry powder dito. Curry powder. Curry, curry, curry powder. Ayun. Curry powder. Yan, curry powder. Ayan, guys. Curry. Actually, may chicken naman doon eh. Ang sarap mag-grocery. Kaya lang wala tayong money. Napag-utusan lang ng bossing. Kaya babalikan natin yung manok. Ayan, guys. Akala mo naman ang daming bibilin, no? <laughs> Only chicken na, curry pang ano eh. Ayan, guys. Okay na yung manok. Salamat! Thank you. We go to the counter. Ayan, guys. Ang dami. Ulala. Ayan. Punta na ako ng counter. Excuse po. Ang ganda ng ano dito, oh. Wala, diba? Oh, ganda, oh. Ganda, wala tayong pambili. Ayan, guys. Lapit na ako sa counter. Bababa naman ako doon sa market. Bibili ko ng, ang tawag dito? Ay, dito na tayo sa counter. Maray pa, men, tapos na. <laughs> Shell.